Pabibo yung businessman, iba kapag may kapit at mapera. Nakalapit daw kay Kimmy sa backstage. Nakakasira ng araw, walang respeto kay Paulo. Kaya pala si Kimmy mismo ang nadismaya at nagalit. Sinisira ang moment nila ni Pau. Hindi man lang naisip na artista din ang dalawa. Mahuhusgahan sila dahil sa mga makukulit na umaaligid. Nakakaasar na nga yung pagpunta mismo sa Canada. Kumuha ng VIP seat. Tapos ngayon, nakapunta pa sa dressing room. Sana man lang maging responsable o responsible ang mga staff. Huwag hayaan na maging ganito. Galit na galit tuloy ang mga fans. Nakakasira ng relasyon ang mga ganyang lalaki. Dinadaan sa pera ang lahat. Kitang-kita ang pagiging red flag. Kaya pala nagalit si Kimmy. Iniisip niya si Paulo at ang sasabihin ng ibang tao. Ayon sa mga komento, ayan si Kimmy. Siya na mismo ang umalma at nagalit. Madalang natin na makita na ganyan iyan. Ibig sabihin, napuno na at nabastos talaga. May care siya sa feelings din ni Pau. Kaya sana huwag gawin sa susunod. Hindi porkit businessman at nakakapag-utos ka ng kahit sino dahil sa iyong yaman, kaya mo nang makuha si Kim. Pwes, nagkakamali ka ng binabangga. Masayang moment sa Canada, tapos makiki-eksena. Nasaan ba ang handler at mga team? Bakit nakakapasok iyan? Ilan lang yan sa mga Gina G.